Mount Bulusan dito sa Sorsogon. Kasi puro kwan pa siya, oh, puro fog pa siya. Oh. Hindi ko malaman kung yung fog na yan oh, umaaso-aso pa o kwan yan, pumuputok-putok pa yan. Kasi kagabi, nung at thirty ng April thirty, twenty twenty-five, pumuputok-putok pa yung gabi. Ayan, dito tayo sa masyadong kwan, maliwanag, clear yung kuha. Ayan. Ayan, maganda kuha rito. Ayan. Ayan, no. Kung napapansin nyo yun na hindi yan ulap yung nagaling babae. Hindi yan ulap. Yan ay isang kwan, uh, siguro mga buhangin na galing sa ilalim ng bulkan. Inaangat niya pataas. Abo. Ayan. Oh. Talagang nag-aalburuto pa siya hanggang ngayon, mga ka Pilipinas ko. Okay. Mount Bulusan, Sorsogon.